Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. So guys, yan pala yung kita natin guys. Kaya maliit man yan guys. Eh, ipunin nyo lang guys, tiyaga-tiyaga lang kayo sa pag-upload. Dahil malaki ang kita guys kapag mga original video nyo. Gaya niyan guys oh. Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa, laban lang. Okay? Hindi naman pa bilisan to eh. Wala naman, hindi naman contest to eh. Kaya magtiyaga ka lang mag-upload ng mga original video. At iwasan nyo mag-upload ng mga hindi sa inyo na video at galing ito sa ibang content creator. Dahil nadidetect talaga ni Meta yan guys. Okay lang na hindi viral. Viral nga, pero maya-maya magka-violation ka, naku mahirap yun guys. Lalo na yung unoriginal content, sobrang hirap mawala yun guys. 6 months to 1 year yun guys bago mawala. Kaya ugaliin nyo mag-upload ng mga original video. Dahil malaki ang kita dyan guys pag mga original ang video nyo. Lalong-lalo na sa mga monetize na. Okay? So, sa mga nag-uumpisa pa lang dyan, eh huwag kayong maghangad, na kikita kayo kaagad. Sobrang dami nyo pang pagdaanan guys. Hindi madali ang pagiging isang content creator. Okay, dahil sobrang dami nyo pang pagdaanan. Hindi basta-basta yan guys. Maraming mga pagsubok na pagdaanan mo dyan. Kaya kung gusto mo talagang kumita, eh, magtiyaga ka lang. At syempre, magtiwala ka at samahan mo na rin ang dasal. Okay? Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa, tuloy-tuloy lang ang laban.